Hello, hello guys! Magandang araw po sa ating lahat. So guys, papakita ko sa inyo guys kung paano ako nag-treatment sa aking PCOS. So may dalawang session kasi guys. So first session is ginawa noong April 26, 2023. So dito guys, kinabahan ako. So ito na guys yung pangalawang session ko guys. Medyo pricey nga itong gamutan na ito guys, pero wala akong magawa kasi kailangan. So ayan guys, ako lang palagi mag-isa guys kasi wala naman dito yung asawa ko. So ayan, umaabot ako ng halos isang oras dito guys sa kakaintay. Nagugutom na nga ako pero tinitiis ko lang kasi hindi ka pwede maglakad-lakad na may dalang ganito kasi parang nakadextrose ka dito guys. Inaaliw ko lang ang sarili ko guys para hindi ako maboboard habang naghihintay na matapos o maubos ang aking gamot. So ayan guys, tinitingnan ko kung konti na lang ba <laughs> ang aking laman ng aking gamot, pero hindi pala siya makita kasi nakabalot.